Hi guys! Ayan, ito kami guys sa may Santa Mesa. Ah, mamimili kasi yung anak ko na guitar. Ayan. Dahil mga guitar dito, oh. Makikita nyo. Oh, diba? Shout out dyan sa aking mga followers, shout out dyan sa aking mga subscribers. May love shout out sa inyo guys. Ayan, oh. Oh, dami, oh. Ayan. Diba? Pagka gusto nyo guys bumili ng mga gitara, ayan, sa mga beginners, ayan, dami, oh. Oh. Ito lang po sa may Santa Mesa. Ayan. So, ayan, may napili na yung anak ko guys. Testing lang muna. Oh, ayan. So, tinutunuhan muna. Sa mga pangbata, ah. Ayan, oh. Yung mga mahilig mga gitara dyan guys. Dami. Gusto nyo electric guitars, meron din. Ayan, oh. Ayan. Ayan, tinutunuhan pa. Oh, ayan. Bago siya, sila na mag-adjust. Hmm. Ayan. Tinetesting niya. Okay ba? Electric guitar guys, oh. Ayan. Kita nyo, oh. Ayan. Dami, di ba? Ito yung may saksakan siya. So ito guys, wala. Ito, two five. Ito, three thousand po yan. Ayan. Yung may saksakan siya na pwede may connect. Ayan, in-adjust guys, oh. Paano i-adjust siya? Oh. Oh. Paano i-adjust siya yung yung testing na guys. Ito yung three thousand. Meron siyang uh, saksakan. Pwede siya i-kuwan doon, no? Ayan. Ang ganda. Ah. Ang ganda na pala. May adjust, may adjustan siya, oh.
Sa gitara ko, pangit.
May adjust. Ayan guys. So yun yung napili niya, yung three thousand. Ayan. Ayan, ako. Maganda na. Ayan.
Ayan, thank you sir sa pag-assist ha. Ayan pa, pwede nyo sila imbitahin sa inyong store. Ano?
Ito lang yan sa Benji's Music Store.
Ayan, sa saan to sir? Sa may saan?
Santa Mesa.
Ayan. Thank you sir ha. Thank you. Ayan, ayan guys. So na yung napili niya oh. three thousand. Pero maganda naman. Kasi may saksakan na siya. May mga free pa siya. So marami siyang mga free guys. Ayan. Ayan oh. Ito yung makikita nyo dyan. Ito siya mang ano, sa Santa Mesa. Ayan. Ito sa lugar na yan. Ayan. Ito yung store nila guys. Ayan. Galing ka doon, yan yung S M Santa Mesa. Malapit doon guys. Ayan, salamat sa inyong panonood. Bye-bye.